Mala-Subic Bay sa laki ang mga pasilidad na itinatayo ng China sa mga pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Nauna na iginiit ng China na naaayon sa kanilang karapatan at soberenya ang kanilang reklamasyon doon. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Bago buksan ang taunang balikatan exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, matapang ang binitawang salita ng lider ng hukbong sandatahan sa patuloy na lumalaking mga istruktura ng China sa kanilang mga inaangking teritoryo sa West Philippine Sea. Ipinakita pa ni AFP Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang ang mga latest satellite image sa 7 teritoryo sa West Philippine Sea, kuha ang karamihan noong Marso at hanggang nitong April 12. Ito noon ang Calderon o Cuarteron Reef. Noong nakaraang Sabado, April 11, ganito na ang itsura ng lugar. Ang istruktura sa Johnson Reef noon, sinlaki na raw ngayon ng SM Mall of Asia kasama ang buong Macapagal Boulevard. Ito naman ang ongoing reclamation sa Kagitingan Reef o Fiery Cross Reef. Sa mala-apron nitong porma, para na raw itong Subic Base na pwedeng gawing base militar, daungan ng mga malalaking barko at eroplanong pandigma.
We are really amazed at the pace that China is reclaiming the area. I hope it's not, it's fast, but I hope it's not furious. So we feel ourselves in a very difficult situation.
Ang inaalala ng AFP, ang ongoing reclamation sa Mischief Reef na 23 nautical miles lang ang layo sa Ayungin Shoal kung saan isinadsad ang BRP Sierra Madre.
I hope there will be no miscalculation or aggressiveness on both sides. So hopefully we will solve this peacefully and through the rule of law, international law, and through diplomacy.
Kapag operational na ang pasilidad ng China sa West Philippine Sea, kaya na nilang kontrolin ang lahat ng dumaraan doon.
Ang epekto talaga, especially if they are prevented from passing through the South China Sea, any part of the South China Sea, no? Then their ships will be diverting, no? And they will take longer routes, and this will add to the cost. The most important of which will be the energy, no? Yung oil, because most of it or practically all of it passes through this region. Japan, South Korea, the East Asia.
Bagamat malaking banta ng seguridad ng bansa, umaasa na lamang ang AFP na sa pamamagitan ng diplomasya ay maiibsan ang lumalalang tensyon ngayon sa West Philippine Sea. Nang tanungin ng AFP kung ano ang gagawin nito pag umabot sa puntong hindi na makakapasok ang mga barko ng Pilipinas sa mga isla sa West Philippine Sea.
I think we just have to show the flag. We will have to do what we have to do.
Sa briefing naman noong Biyernes ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Hong Lei, iginiit niyang ang ginagawa ng China ay naaayon daw sa kanilang karapatan at soberenya. Ian Cruz, GMA News.